Oh, big bike. Oh. Puntahan natin ang isang pinagmamalaking tambayan ng mga Maubanin, ang Kyusi.
Ini sa welcome. Welcome, Mauban, Quezon. And guys, samahan nyo kami. Ang punta namin is going to Kyusi. Kyusi ng Mauban, Quezon. Kyusi, ano yung K Y U S I? Kyusi ng Mauban, Quezon. Yun is yung pinakang ano, ang tawag doon, yung yung tambayan, ang tawag, yung seawall. Seawall siya na nando sa may halos kanto ng yung tubig tabang dito sa may tulay ng Mauban. Yung pinakang seawall niya. Yung ganda nga namang tambayan ay may mga ilaw. Kaya yan yung liwanag sa gabi. Kaya yun ang ating pupuntahan dito sa Mauban, Quezon. So try nating tingnan kung saan lugar. So first time pa namin makapunta ron. Hindi namin alam ang daan. So nakapunta na kami doon. Nagdaan kami baybay dagat. Pero ngayon kailangan namin makapunta gamit ang kotse. Yan, dire-diretso lang dito. Doon Chuling.
Pagbalik din pala.
Ay, kaya pala maganda ito ngayong tulay na ito. Yan, may ilaw na rin, no. Yan, bagong lagay. Tsaka bagong hibo na, bagong ilaw pa ba? Para tayo nasa Maynila nito, ah. Oh, ang ganda quality. Lalo na yan siguro pag may doon napunta natin doon. Tanaw dito yon. Kung tawagin ay Kyusi. Kyusi ng Mauban. Yan guys, ganda ng tulay nila. May ilaw na rin, oh.
P S T.
Quality. Lalo na yan sa gabi. Ewan ko lang kung gagabihin tayo. Pag napasarap ang tambay natin.
Di naman din ay, di na tayo lumulko. Hindi di yan.
Oh, nung nakaraan din tayo dumaan ay. Dito tayo.
Naligaw pa.
So guys, pagkalampas ng tulay, so magbilang kayo ng apat na kanto. So nakadaan na tayo ng dalawa. So dalawang kanto pa. Do sa ikaapat tayo liliko. Liliko pa kanan para makapunta tayo ng Kyusi. Yan, ito yung ikatlo. Ikatlong kanto, hindi pa dyan. Ito yung ikatlong kanto na simula do sa tulay. Dito tayo sa ikaapat na kanto. Lulusong para makapunta tayo dun sa tinatawag na Kyusi. Kyusi na tambayan sa may seawall.
Ikaapat na kanto.
Yun nga yung sinasabi ng bata.
Yan, dito na. Dire-diretso lang. Ba, doon ay paata, ano?
Doon sa dako ah.
Sa dako-dako pa. Bola si Nini, o naka sabit sa ano yan. Liliko na tayo dito sa may pakanan. Ikaapat na kanto simula doon sa tulay. Magbilang lang kayo ng apat na kanto, yan.
Apat na papasok.
Apat na kanto na papasok sa pakanan, yung apat na daan, pakanan yan. Dito lang kayo lulusong, tapos dire-diretso na. Opya. Ang ganda naman daan niya, medyo malawak-lawak. Lawak-lawak ang daan. Opya. Q C, Q C. Dire-diretso daw to ay. Oh, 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 yeah, diretso. Ah. Dagat na yan, diretso yan. Pero doon tayo sa may mismong seawall. Kung tawagin ay Q C. Parang mabagsak. Ay, doon na yun. Liliko pa kanan. Dire-diretso pa kanan. Pero may likuan pa din eh. O baka mamaya din ang liko ah. Tanong kaya tayo. Din eh.
Babay, babay. Ka nalampas ka naman agad eh.
Ate, saan po yung Q C na ano? Tambayan. Diretso lang. Doon sa kanto, sa bunggo. Tapos kakanan. Ah, sige po, salamat. Yan, diretso daw dito. Dire-diretso eh. Kaya tayo nagtanong, may daan dito sa kanan na baka din ang liko. Dire-diretso dito, kakanan yun. Doon sa nilikuan ng motor sa unahan natin. Yan. Kakanan.
Yun.
Ay, dito ba?
Hindi binuksan na.
Tawagin.
Yan yung dati ah.
Hindi, dito lang yan. Dire-diretso lang.
Ha?
Dito, hindi tayo, hindi tayo dito. Doon pa tayo sa kabila.
Hmm.
Binuksan na na yun. Doon pa tayo sa kabilang Q C. Q C, tapos dire-diretso lang daw. Oh, yeah.
Yeah, wala kang tatabihan.
Hindi, meron. Na ay.
Eh, eh, alanganin.
Hindi din na kuya. Naku yan tatabi. Yan. Are yung seawall na natin nasa kaliwa, yan. Yung seawall natin na pinagvlogan last time, dito pala yun. Didiretso lang, tsaka nag-vlog na rin tayo nga dyan.
Ay, napasok tayo dito ah.
Oo, kaya nga, hanggang doon tayo. Hindi naman natin alam kung saan pala, dito pala ang daan. Gawa ng, pwede rin sana daw sa unang liko, ang problema, hindi pa gawa yung daan, hindi pa makakapasok. So dito daw, dire-diretso lang. Yan. Ito yung seawall, dagat na tong kabila natin, yung nasa kaliwa. Dagat na. Yun, doon ang punta natin sa dulo pa. Ito yung ginagawa pa na ano, oh. Wow, lawak. Woo, ganda. Mag-swimming na lang kaya tayo din eh. <laughs> Yan oh. Swimming na lang kaya tayo.
Pinang-pinang buhangin.
Wow, ganda. Yan yung gagawin seawall, yung seawall yung pag ganun diretso oh. Parang masarap tumigil dito ah.
Mamaya. Hindi bumaba, pwede naman bumaba doon ay.
Tigil kaya muna tayo.
Baliktad ka na lang.
Oh, mamaya, din tayo. Dire-diretso daw to eh, dire-diretso.
Mm.
Doon muna tayo, diretso na tayo sa ating pupuntahan muna. Quality, dyan tayo nag-vlog nung nakaraan, pero talagang quality diyan na eh.
Mas gumanda.
Mas gumanda eh. Naging pino pa yung mga ano, mga buhangin.
Buhangin.
Bata, bata, bata.
Wow, dire-diretso lang daw to. Kaso baka hanggang din lang yung, yung daan.
Hindi, pasok eh.
Kaso kaya ito?
Mm.
Kayo ba dito rin nagdaan noon?
Mm.
Hindi mo lang tanda.
Mm.
Ito na nga tayo nag ano nun ah.
Oo. Dito nga tayo nag-vlog nung nakaraan, oh.
Na Kuya Ruel ah.
Tapos may lilikuan nga dyan. Ay, dito pala ang pinakandaan.
Oh.
Wow, quality.
Maligo na lang.
Maligo na lang tayo dito. Yan, dito may lilikuan nga pa kanan, dire-diretso na wari ko nga yan hanggang doon. Wow, yun oh, yung barko, laki. Yan, tapos dito, simula dito. Yan, liliko tayo dito pakanan.
Ba yung matanda?
Pakanan tayo, yan. Liliko. Dito ang liko. Wow. Quality, busog ang mata. Diretso tayo dito, diretso lang. Yun. Ano kaya hanggang doon na ito?
Mm.
Bye-bye tabi, ano? Pwede nga pala dito, nakarakala ko hanggang doon lang sa pinagparadahan natin ito, ano?
Mm. Mm.
Pala diretso pa pala dito.
Yan may kahit dito na lamang ay pwede na.
Yan oh, siya nga oh.
Punta pa ng Kagsi ay uno.
Quality dito yan oh.
Maganda pa.
Oh.
Maganda pa din eh.
May mga anuhan.
Eh, sana kanina pa.
Maganda yung maga, tayo pumunta dito yung maga. Next vlog natin, dito tayo pupunta. Abangan nyo guys yung ating mga susunod na vlog. Morning sunset. Ano nga ba sunset? Sunrise. <laughs>
Sunrise.
Sunrise.
Ah, sunrise. Morning sunrise. Mon- morning sunrise pala. Yan, ito ang daan papunta doon. Liko-liko. Kaya pag di ninyo alam, talagang maliligaw din kayo. Kami nangangaligaw na tan.
Ayun kami din noon nung tayo na din sa dagat.
Tanong na kami ng tanong kung saan
Ayun ko.
Saan?
ang punta.
Dini.
Ayun kami din sa tindahan na rin.
Ni Ceros.
Oo.
Ayun ba kayo dito?
Oo.
Yan, dire-diretso daw. Ano kaya maganda lang ang daan hanggang dito? Parang masama ang daan ah.
Rough road din.
Ha?
Rough road. Ayos naman, tawid naman dito.
Ano kaya?
Wala ka nang aatras ha.
Ah, wala na tayong aatrasan. Makapagpaberan na tayo. Ano kaya? Sana magandang daan yan, no?
Okay, diretso.
Ay, maganda din nilang baka sa part na ito.
Tuyo naman na.
Tuyo naman, tuyo.
O di ko
Pero pag ito ay ano, talagang babaw ng inyong ano, gulong.
o di ko maulan na may doon ay ka na lamang.
Oo, doon na lang tayo kung maulan. Yan, medyo rough road lang kung lower ang inyong sasakyan.
Di pwede.
Nadadalhin dito, hindi pwede. Gawa ng medyo may rough road na dadaanan, no. Maganda naman siya, tuyo naman. Pag lang kayong siguradong pupunta maulan at din sa may konti lang naman na daan. Ay lulubog.
Bubububo.
Hindi ko tanda ito nung nakaraan kami nagbike dito. Baka kami nag-shortcut doon sa ano.
Hindi ba sapit din?
Hindi. Nag-shortcut kami doon sa ano, sa kabila. Oh, yeah. Oh. Ah, first time natin dito makapunta.
Yun.
Yun, maigi bukas.
Yun.
Yan, nandito na tayo sa may Q C ng Mauban, Quezon.
Yun.
Yan, welcome to Q C. Q C Seawall ng Mauban, Quezon.
Wala pala may street food.
Wala pa lang street food pero sa gabi ito puno, ang dami nito yan. May mga stall nga na na iwan, no.
Lalim. Kanan, kanan. Malalim.
Di. Yan, tapos kaliwa tayo, yan. Woo, dito na tayo. Quality, try natin punta doon sa dulo. Woo! Yan guys.
Yun.
Yan, kita na ninyo. Quality yan. Last time nag-jogging kami dito ni Otoy, pero wala pa tong mga street light na to. Saka hindi pa ganong kaganda.
Bo. Ano, yung ano, kita yung buhangin sa gitna.
Yun, oh, may sandbar oh. Sandbar sa gitna. Quality. Wow, yan, hanggang dito na lang para tayo. Wala nang harang dito ah.
Try natin pumunta rito. Sa una-una ng konti.
Oh, ganda bumaba.
Bay, tabi.
Yan. Woo! Hanggang dito lang, yan. Titingnan natin. Yung ano, dali naman tayo magpabirat. Maliit naman ang ating sasakyan. Yan, hanggang dito na lang yung ating kotse. Yan, atin ang tatagilid dito yung ating kotse. Wala naman nadaan. Hop, yeah.
Salamat dala.
Ganda bumaba din eh. Wow.
Woo! Guys, andito na kami. Sa Q C, nakarating din. Nagkakandaligaw-ligaw na kami. Yan, quality. Oh, kita-kita naman ninyo. To, sandbar na to hanggang dun, oh.
Marunong.
Woo! Yun, ang barko, laki. Gano'n yung mga sinasakyan ng mga seaman, ano. Yan, nandito na kami.
Ang buhangin, oh.
Woo! Nasaan?
Yun.
Yun, oh, naghahakot ng buhangin. Ito yung pinakang buhangin nandun, no? Na, nababa pala yan ng babang-baba, no?
Pino. Yun, doon sa gitna, oh.
Kaya nga. Yan, ito na kami.
Langoy.
Mamaya.
Yan na.
Kaganda. Ay, ere yung bata kanina, isa para ah. Saan ba tayo?
Yan, quality, layo.
Hindi ko kita.
Off na natin. So ayun guys, yan, bababa kami dito sa baba. Yan, ang ganda ng buhangin, pinong-pino. Yan, mga kasama ko nga pala. Dautoy, si Misis saka si Aaron. Yan, dito kami pupunta. Walang babaan doon. Dito lang mayroon. Iwanan muna natin si Eon doon. Yan. Dito muna tayo. Ano kaya may daan din sa baba? Saan?
Din eh.
Dini pala sa kabila. Kaplay ba yung video?
Mm.
Baka may pako. Tingnan ninyo. Baka may pako pag tungtong ninyo.
Yan, buhangin na.
Yan, buhangin na na oh. Woo, guys. Bakat na. <laughs> Quality. Quality guys dito.
Huwag pala din eh.
Oh, yan oh, para tayong nasa disyerto ng buhangin.
May basura. May.
<laughs> Disyerto ng buhangin.
Din eh tayo sa may gilid. Huwag din, wala akong pisto. Din eh.
Oo.
Ano, ang daming maliliit. Ano yun? Ano yun? Oh. Oh, maliliit.
Yun, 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 yung malaki.
Yan, katang.
Yun, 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 sa loob. Oh.
Mga katang.
Yun o, katang,
Katang, malaki.
Oo.
katang. Hindi man kita. Ano yun? Nagtatago. Wala, hindi kita at madilim.
Ah. Ano?
Yan, guys. Tatay. Sabi. Woo. Ah, dini naman, tatay, dini.
Yan palang pansilip mo sa kotse yan, naka-drone.
Woo, guys. Ang ganda dito. Yan. Woo. Lata na tubig. Para ka natungtong sa... Woo! Ah, nalaki na. Nalaki na. Baka tayo ma... Ma... Maipon dito ah. Ano? Ha? Aakyat. <laughs> Yan oh. Quality. Quality guys. Tambay kayo dito sa seawall, sa may Q C ng Mauban. Yan, si Otoy. Oh guys, tutuntong tayo sa dagat yan. <laughs> Woo.
Day!
Mapilman lang na nasa dagat. Toy, malalim na dyan. Woo, quality.
Ay, labo!
Ah, labo, nalalabo. Pero yan ay buhangin, yan, buhangin.
Beben, magbabasa ka ba?
Wow.
Talagang ano?
Toy, huwag ka nang pasa, din na. Hapon na.
Ay!
Wow. Yun oh, may mga nag-ano dun oh.
Madumi, madumi!
Nagkuwakwari ng ano?
Madumi!
Nagkuwakwari ng uh, buhangin.
Nalalabo na. Ano? Wala doon, oh, labo na.
Yan, quality.
Yun naman ay maganda.
Ay, eh, opo.
Ah, pinong-pinong buhangin na ito, sulat.
Wala nga pansulat.
Kamay ah, oh. Pa, pa. Yan, kamay. Gawin nyo lang guys, yan. Mag-subscribe. Woo.
Wala nga pansilip.
Subs. S. C. R. I. B.
E! Yan! Subscribe! Woo! <laughs> Aabutin na ng uh, ano. Wow, quality.
No.
Ha? <laughs> Sarap magyapak ayo. Yan ang pino ng buhangin. Ano? <laughs> Pinong-pino ayo. Ba't kaya dito pinong-pinong buhangin? Parang lupa lang, para lang alikabok ay. Hmm.
Maganda itong white na.
Wow. Quality.
Doon lang, kinuha mo ba doon?
Saan? Ah, doon sa kabila. <laughs> Tingnan. Tatay, tingnan mo, may nalabas o yan. Maliit na ano yan. Abangan mo. Yun, yun, yun. Mamaya, yung lalabas o. Yun, yun, yun. <laughs> Mamaya, yan. Maya, maya, ka maingay, huwag ka maingay. Di ko sa lalabas. Yan. May nalabas parang ano. Hukayin mo. Ya, ya. <laughs> Ay, wala na.
Ay, ay, ay.
Yan, oh. Mga nalabas, ano kaya ang tawag dyan? Yun pa, oh. Dami. Oh. Ang lawak, guys, dito sa may seawall, oh. Medyo mainit lang pero hapon na naman kaya hindi na ganun ka ano ang init katindi. Ah. Woo. Tambay-tambay. <laughs> Qualipax.
Pag naroon na yan, na sa dandan.
Hindi naman na.
Ayun guys, yan. So lumabas na tayo dito dahil maya-maya puno na ito, yan, unti-unti nang nadami. Kaya dito na tayo sa bungad. Okay.
Start kayo ni.
Come on. Woo! Nandiyan ka pala, wala. <laughs> Nagbabala ka na, si isang una nandiyan, oh.
Boy pala kaya.
Si Boy Palakaya, subscribe nyo yan. Yeah, mahilig mamalakaya, mamamalakaya dito sa Mauban, pisanan ko yan. Ha? Nagbablog din eh. Aba, ay, ang dami na natambay dito. Sino ba kasama mo? Ha?
Palaot kami.
Palaot kayo.
Sa Cagbalete.
Nagbalite. Abo. Oo, wala. <laughs> Ikaw, paparada ko lang.